Ngayon naman, kukuha tayo ng pako. Ah, uh, uh, English na na edible fern. Yung pako, masarap yung panghalo sa doon sa hipon. Ayun. Ah, uh, itong suot ko guys, tignan nyo. Teka lang ha, teka lang. Itong suot ko para makita nyo. Kaya guys, nakabota ako, tapos naka-jogging pants. Para, kasi baka may mga makakaano dito, baka may mga insekto, mga makakati, ganun. O kaya may maapakan kang ahas, ganun. Kaya, yun, nag-ano ako, nagbota ako. So, hahanap tayo ng pako. Papakita ko sa inyo ha, kung ano yung pako, yung tinatawag naming edible fern. Yan. Ito, nakaisa na tayo. Yan, ganyan ang pako guys. Yan. Yan, titigan nyo mabuti. Yan. Itong edible fern. Yan, nakaisa. Isa pa lang tayo, parang, parang weird, parang, parang wala masyado ngayon ha.
One eternity later.
<laughs> Guys, nakakatawa. Ang tagal-tagal ko na tignan nyo. Ito pala nahanap ko. Siguro ang daming kumukuha ng pako dito. Siguro ang daming ano. Ang sabi, sabi nila, dinadayo nga daw ito ng mga taga-ibang lugar para kuhanan din ng pako. Oh, ang unti samantalang dati. Pag umaga talaga, ang dami mo makukuhang pako. Ngayon ang unti. Ito lang guys, so tagal-tagal ko na nag-iikot. Unting ingat-ingat din sa pagkuha ng pako kasi baka ang mga makuha ninyo ay yung hindi kinakain. Meron kasing hindi kinakain, yun yung panlagay. Yung alam niyo pag gumagawa ka ng bulaklak ng patay. Yun. Ah, nalimutan ko yung tawag eh. Pero dito sa Baler, hindi yung kinakain. So ito lang kinakain, yung mga pakong ganito. So dito sa side na to, napuntahan ko, mukhang marami. Dito sa, di ko alam. Ah, parang kamag-anak din nila na niyugan to. <laughs> So medyo marami ako nakuha guys. Ayan, dumami na siya kumpara dun sa kabilang side kanina. So ayan, marami-rami yung ating mailalagay sa ating um, hipon. Sabi ng tita mo, na tita ko na rin, ay inubos na raw niya yung pako. Ay, ang gulo. Inubos na raw niya yung pako kahapon nung isang araw. At sabi pa niya, umuwi na raw tayo dahil wala na tayo ibang makukuha. Guys, marami-rami na rin to. Tara na! <laughs> Alam nyo guys, marami akong uh, nakikita ang mga nakakatawa talaga sa, sa TikTok. Ayan. So, madami-dami na rin ito nakuha ko.
Tapos, pabalik na tayo ngayon. So, yan. Tara. Balik na tayo. Tara na! Guys, yung hipon, isasama natin yung nakuha nating pako. Ayan. Bali, ito ang ating pagkain ngayong lunch, ngayong tanghalian. Okay, ito guys, dagdag natin. Meron tayong tatlong piraso ng kamyas pang asim. Ayan, nakakuha rin tayo ng kamyas doon. Ayan, kaya lang ito na lang bunga niya eh, tatlo na lang. Tapos itong pako, tapos itong hipon. So ayan, yan ang ating lulutuin ngayong tanghalian, ulam natin. Di ba, hiwa na natin yung kamyas, ito na siya. Tapos tinanggalan natin yung mga, mga dulo. Ito, ang, ang kinoconsider lang natin dito yung pinakang dulo, yung malambot na part. Yung matigas na part, hindi natin kinukuha. Ito guys, nagpapakulo na tayo ng tubig na nilagyan ng asin. Para pagkakulo nito, dito na natin ilalagay yung hipon. Tapos mamaya-maya ilalagay natin yung kamyas saka yung pako. Kumukulo na siya. Lalagay na natin yung mga hipon. Ayan. Ayan guys. Ayan. So pagkulo uli nito, ilalagay na natin yung kamyas saka yung pako. May pagkain na tayo. Tingnan nyo guys. Excited na ako sa ating lunch. Ayan, kumukulo na siya. So pwede na natin ilagay yung pako at yung kamyas. Ayan, lalagay na natin. So mas maganda siguro una natin ilagay yung kamyas. Ngayon naman isunod natin yung isa lang ang kawali para sa pagluluto natin ng ating rice coffee. Lagyan na po natin ng tubig ang ating kawali. Ang ratio po ay one is to two. Isang kutsarang rice coffee sa dalawang basong tubig. Ayan, yun po yung pinakang standard niya ha, pero bahala kayo kung gusto nyong mas mapait siya. Kasi ako mas prepared ko mas mapait.
Ayan, lalagay na natin yung uh, bigas na kape. Ito na guys, ang ating kape. Ayan. Tingnan nyo. Gawa lang siya sa bigas.
Kawali po muna ang ginamit natin kasi walang available na lutuan dito sa bukid, kaya kawali ang ginamit ko. At ito po, ready na ang ating pagkain. Kanin, tapos iyan ang kanin. Yan ang ating ulam, yung may pako. Ang sarap. At ito naman po, ready na. Atin ang isalin ang ating rice coffee sa baso. Ayan, kung makikita nyo po, wala rin akong salaan kasi dapat sasalain yan, pero isis, ipapasettle down ko na lang sa ilalim yung mga bigas. Ayan, so pwede pa rin naman yun <laughs> na iset yung uh, pabayaan nyo lang siya doon kasi iilalim din naman yan sa ilalim. Asukal at iyan, ready na ang ating breakfast kasama ang ating rice coffee, ang kapeng gawa sa bigas.